Kailangan talaga may passport ka bago ka pumunta sa agency mag-apply kasi sayang lang yung luck. In this video guys, ay isi-share ko sa inyo ang mga kailangan o mga requirements kung mag-apply tayo ng domestic helper papuntang Kuwait. Okay, if you're interested, please keep on watching guys, at please don't forget to subscribe to my channel. Without further ado guys, i-share ko na sa inyo, lalong-lalo na yung mga nagbabalak na mag-apply papuntang Kuwait. So ito guys, ito lang to yung mga basic talaga, or ito talaga yung mga requirements na kailangan natin kung gusto natin, kung may plano tayong pumunta ng bansang Kuwait. Okay, so unang-una na dyan guys, dapat may passport ka. Okay, dito sa passport guys, pwedeng ikaw mismo kumuha or pwede naman pag pumunta kay agency, pag sinabi nila may passport ka ba or wala, merong mga agency na sila na mismo kukuha ng passport mo. Okay, so sila na mag-process niyan kung wala kang passport. Yung iba naman, kung meron kang passport, inano nila, nire-refund nila. Kung magkano yung kuha mo sa passport, yun din yung ibabalik nila sa'yo. So yan, number one talaga yung meron kang passport. And then guys, dapat po talaga physically fit po kayo. Physically fit, emotionally fit, yung ganon, yung parang desidido ka talaga sa gagawin mong desisyon. Hindi yung pupunta ako sa Kuwait, gusto ko magtrabaho, ganito, ganyan. So, kumbaga, maayos yung ano natin, maayos yung desisyon natin, focus tayo kung ano yung goal natin, kung bakit gusto natin magtrabaho sa bansang Kuwait. And then guys, medical. Pagdating naman sa medical guys, mismong once na pagpunta mo ng agency, nakapagbigay ka na ng biodata, tapos habang inaantay mo yung passport or kung meron ka ng passport, sila din mag-i-schedule sa inyo ng medical. Okay, take note sa medical guys, pag papunta ng bansang Kuwait, Middle East talaga, as in, kailangan nyo po ng maaga. Kasi ang haba ng process. Sila magbibigay sa'yo, sabihin lang na pumunta ka sa ganitong oras, kung saan yung lugar. So malapit lang din naman sa agency ko dati yung lugar ng pangmedikalan. Yun nga lang, pumunta ako doon 4 a.m. talaga. So dapat maaga kasi pagdating mo 4 a.m. doon, ang dami ng tao. Kumbaga, doon sa pinagmedikalan ko is napakadami ng ano, halo-halo. So kailangan mong, kasi kailangan may fasting yan guys, kasi as in general check-up talaga yung gagawin. So that prepared ka niyan. And then kailangan natin mag-fasting niyan. Nag-fasting ako. Imagine 4 ako pumunta doon, natapos ako 3 p.m. So ganun. Ganun katagal guys ang ano, to the point na Pa ano na ako, gutom, pagod, yung parang wala na akong labang <laughs> eh, ano. Tapos, yun, general check-up siya, pati mga ipin natin, chine-check up, as in lahat. And then, meron din siyang exam. Yung exam doon, guys, depende yan kung ano yung educational attainment natin, kung ano, elementary, elementary graduate, high school graduate, depende. Depende kung ano yung natapos natin. And ang pag sinabi kasi, halimbawa, pag elementary graduate, iba din yung bibigyan nilang exam. Pero pag college level ka naman, iba, yun yung mahirap. Okay? So, yan, may exam, fasting, may ano, sa dugo, and then yung dental, meron din yan. So, as in lahat talaga guys, ang medical. So, yan, isa din yan ha. And then, pag naka-medical ka na, and then pag sinabi ng agency mo na ikaw ay physically fit. Pag physically fit ka na, ang susunod na dyan is yung TESDA. O sige. Ang TESDA naman guys, 3 days lang yan. So take note, sa TESDA, dadalhin kayo sa isang lugar, walang mga cellphone. Kukunin nila yung cellphone guys. Kukunin lang na, ay, bibigay lang yung cellphone pag natapos na, pag kumpleto or napasa mo yung TESDA. So, 1 to 3, hanggang 3 days siya, pang 3 days nyo, yan na yung result. So, doon sa loob ng 3 araw, doon ituturo lahat ng table settings, yung cookery, yung paglilinis, lahat ng machine na gagamitin sa paglinis, and then pag-aayos ng bed, nandun lahat. So, kumbaga, training. Yun yung training natin bago ka isalang. Okay? So, after pag pumasa ka, actually guys, kailangan mo talagang ipasa yung training na yan kasi meron akong kasabayan dati, hindi talaga siya makapasa-pasa. As in, nandun lang siya sa training na yun. Hindi ka makakauwi hanggat hindi ka makapasa. Totoo yan. So, asahan mo sa training area na yon, iba't ibang karakter, iba't ibang ugali, iba't ibang tao, iba't ibang ang makakasalamuha mo. So, kailangan ingatan mo yung sarili mo, ingatan mo din yung mga dala mong gamit. So, kailangan isipin natin na wala kang ibang mapagkakatiwalaan basta kundi sarili mo lang. And then pray kay God na malampasan mo to, mapasa mo yung training na yun para makaalis ka na doon. Okay, once na pumasa ka, Pahinga ka lang ng ilang araw, and then tatawagin ka naman ng agency para naman sa Pdos. Okay, ang Pdos na to, ito yung parang seminar. Okay, so seminar ito ng mga pre-departure. Kumbaga, ito yung mga kailangan natin gawin, and then dun itatopic lahat anong mga kailangan nating asahan pagdating natin doon sa ibang bansa, basta lahat. Seminar siya being OFW as a domestic helper sa bansang Kuwait, okay? And then, habang nagpipidos ka o nag-aantay sa ibang ano mo, meron ka na din, hinahanapan ka kasi ng kontrata ng amo, ay hinahanapan ka kasi ng amo. So, once na pumirma ka na, once na meron ng visa, meron ka ng visa, inaprobahan na ng agency, tapos pipirma ka na, so, ibig sabihin yan, malapit ka nang umalis, okay? Pag okay na yung visa mo, mag-OWWA ka na. Then, itong OWWA guys, kailangan mo ring ipasa. So, sa OWWA, kasi bansang Kuwait, ang kailangan natin is Arabic. So, pag-aralan natin yung Arabic. So, ilang araw ba ako noon? 2 days ata yon ng pag-aaral ko sa OWWA. Sa may Intramuros ako noon, nag-OWWA. So, <clears throat> excuse me. So, nag-OWWA ako noon, naghanap lang ako ng boarding house or yung bed spacer lang malapit doon sa area kasi nga maaga yon. Tapos, kinabukasan babalik ka pa. Okay. So, doon sa pag-aaral ng Arabic, so this is basic lang din Arabic. Tuturo sa'yo yung mga numbers, yung mga ganito, paano ka mag-introduce, yung ganito, ganyan. So, basic Arabic lang languages. Pero kailangan mong ipasa kasi may exam. Okay? May exam yon, hindi lang written na exam, meron dong oral. So, tinuturuan tayo kung paano tayo makapagsalita ng basic na Arabic language na magagamit din talaga natin, lalo na pagdating natin doon kasi hindi lahat ng tao sa Kuwait is marunong mag-English. Okay, so ayan. Pag naipasa mo yung OWWA, magantay ka na lang ng ilang araw para doon sa flight mo. Okay. So, ito na. Pag sinabihan nga ng agency na may ticket ka na, ganito, ganyan, mag-report ka na sa agency. Ito yung flight mo. Okay. Once na nandun ka na sa agency, mag-report ka na umaga, yung flight mo hapon. Okay. So, 5 p.m. yung flight mo. Doon mismo, i-pregnancy test ka. Bago ka mag-flight, hindi ka na pwedeng umalis sa agency. Doon ka na talaga hanggang makaalis ka, makalipad. Okay? So, doon gaganapin yung pregnancy test. Okay? Pag naging negative yung pregnancy test, yun, makakalipad ka. Okay? So, So, pagdating ng ano, irihatid din kayo ng agency sa mismong airport, okay? So, yun lang guys. Dapat pray ka talaga kasi hindi natin alam ano yung daratnan natin, okay? Tiwala tayo kay Lord na maging okay ang pagdating natin doon, maging okay yung amo, maging okay lahat, at kakayanin natin yung trabaho sa Kuwait. Ano guys, once na nandun na kayo sa airport, dapat talaga yung mga dokumento mo isang lagayan lang, okay? Para hindi na maghanapan, kasi lalo sa immigration, kailangan talaga yon. So, yung ibang dokumento kasi guys, manggagaling na yan sa agency. Yung lahat ng mga sinasabi ko guys, yun yung mismo tayo ang gagawa. Tayo ang gagawa nun, pero andyan naman yung agency. So, wala kang babayaran yan. Sa totoo lang guys, ang babayaran lang kung nasa bansang Kuwait ka, yung personal mong ano, expenses, yung sarili natin. And then, yung pamasahe, yung pag ganon uwi. So, yung ibang agency, merong mga accommodation kung saan malapit lang yung agency kasi pag tinatawag, ganon. Or lalo na yung malalayo. Ako kasi dati guys, medyo malapit lang ako. May bahay, may tinutuluyan ako dito sa Manila. Kaya, nagre-report lang ako doon sa agency, tapos balik naman doon. So, yun lang ang gastos ko talaga guys, yung pagkain, yung allowance, tapos yung pamasahe, yun lang talaga. Pero the rest guys, sa agency na yon. So, kung may agent ka, kasi lahat naman, ako may agent ako dati, doon ako humihingi ng pamasahe sa kanya. So, yun lang guys. Kung sana makatulong, so nandyan po lahat. Ilalagay ko din sa description yung mga requirements kung paano tayo makapunta dito. Ito yung mga primary talaga na kailangan natin kung magbabalak tayo, may plano tayo pumunta sa bansang Kuwait at magtrabaho as a domestic worker. Okay? So, yun lang guys. At please don't forget to subscribe to my channel. So, thank you so much guys at see you!